Pumirma ang ilang residente sa Quezon City sa inakala nilang ayuda ng lokal na pamahalaan.
Yun pala, tungkol ito sa petisyon kaugnay sa pag-amyenda ng konstitusyon. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Naabutan ng News 5 si alias Mary, empleyado ng Quezon City Hall na nagbabahay-bahay sa Barangay Tatalon. Para yan mangalap ng pirma ng mga botante, sabay pinasusulat sa kanila ang precinct number. Nang tanungin namin kung para saan ang pinapipirmahan niya, sagot ni Mary.
Nakalagay doon Tagalog eh. Kung sumasang-ayon tayo na yung mga dayuhan eh mag-invest sa Pilipinas.
Utos daw ito sa kanila ng Barangay Community Relation Department ng City Hall. Ang ilang residente pumirma agad sa pag-aakalang para ito sa ayuda ng lokal na pamahalaan.
Parang ano lang, susulat lang yung pangalan mo, ganun. Malay mo kung ano ibigay sa amin sa mahihirap.
Ito po ay para sa mga ano ito, sa mga mamamayang Pilipino na nangangailangan ng tulong. Kung mabibigyan, pangako niya magkaroon ng ayuda.
Pero may ilang tumangging pumirma nang mabasa ang laman ng papel. Di pala kasi ito para sa ayuda ng lungsod, kundi petisyon para maamyenda ng saligang batas gamit ang People's Initiative.
Parang ayuda nga din kasi galing sa Congress. Hindi ako normally sumasali sa mga petition. Kasi nadala na ako from the last time.
Nang tanungin namin si Mary, mismong siya aminadong hindi alam kung para saan ang pinapipirmahan sa mga residente sa QC. Bago yan, isiniwalat ni Albay Representative Edsel Lagman na may nakarating sa kanyang may mga bayaran sa Bicol kapalit ng pirma ng mga botante na gagamitin sa pag-amyenda ng konstitusyon. Ito'y para paboran ng mga tao ang magkasamang pagboto ng Senado at Kamara para sa charter change. Sa ngayon, ayon kay Mayor Joy Belmonte, nakarating na raw sa kanya ang ginagawang pagkalap ng pirma ng mga kongresista sa Quezon City. Pero hindi raw pinaalam sa kanya ito ng mga mambabatas.
Nilapitan ako ng mga punong barangay na yung mga congressman nagpapapirma sa kanila. So they wanted to be clarified kung ano ba yung mga amendment. Wala pong kinalaman sa local government po yan. Yan po initiative po ng mga congressmen.
Kinausap na rin daw ni Belmonte ang ilan sa mga kongresista ng kaugnay rito para di malito sa rason ng pagpapapirma.
Kung pwede nilang i-orient yung kani-kanilang mga inuutusang mga barangay officials with regards to ano ba yung mga amendment na kaakibat ng pagpirma nila.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.